Marahil ay marami sa atin ang naririnig ang kasabihan na yan. Mahihahalin tulad ang kasabihan na yan sa karma. Kapag kasamaan ang ibinato mo, kasamaan din ang babalik sa iyo. At kapag kabutihan naman ang iyong ibinato ay ganon pa rin ang babalik sa iyo. Paano na lamang kung nakuha mo ang tao sa maling paraan? May posibilidad nga bang makuha rin ang taong iyon mula sa iyo sa kung paano mo siya nakuha? Dear Papa Dudut, magandang araw sa iyo at sa iba pang mga tao na nasa likod ng iyong YouTube channel. Gusto ko rin po muna kayong pasalamatan dahil napili po ninyo ang aking kwento. Ngayon pa lamang ay ihahanda ko na ang aking sarili sa masasakit na salitang mababasa ko sa comment section. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Monique. Ang edad ko po ay 30 years old at ngayon ay nakatira